Mga idol, andito po tayo ngayon sa dalampasigan ng Adela Rizal, Occidental Mindoro. Ganito ang sitwasyon ngayon dito sa tabing dagat. Kung mapapansin nyo, napakaraming puno na dala-dala ng baha ito dahil sa bagyong Uwan. Ganon din po, napakalaki ng alon. Gabahay ang alon na to kung nandito kayo sa malapit o sa personal. Medyo malayo tayo at natatakot tayong tumabi sa malapit sa binabagsakan ng alon. Talagang nakakatakot po pagka nandito kayo sa personal. Napakalaki ng alon. At ang hampas niya sa dalampasigan ay may mga dala siyang mga kahoy-kahoy, mga puno na dala-dala naman ng baha galing sa ilog. Yan po ang sitwasyon ngayon dito, mga idol. At nag-uumpisa na dito ang masungit na panahon, umaambon-ambon na malakas ang hangin.